Sorry lang.
Ah, Zagreb.
Ito bangin ito.
Ganda. Ha? Hindi, ano yan? Steel yan. Steel. Ah! I will serve you.
Ay, grabe naman yan.
Ang ganda talaga. Ang ganda talaga. <laughs> Ang ganda. Ang ganda talaga ni Raisa May. <laughs> Charot, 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 charot. Charot ni Raisa.
Iba na yan ah, iba na yan ah. Parang, parang, uh, Pastora, parang wala anak asawa to.
Uy! <laughs> Nagsumbong. Nagsumbong si Raisa. <laughs>
Wala to na malo.
Ay, may ano, bakod. Ba yan?
Maganda.
Panira yung bakod.
Wait lang. Anak
Ilocos yun, oh. Di ba? Yung wind, windmill. Wind, wind. Basta yung ganyan.
Et, ito Taal Lake to. Ano yan? Tanay.
Tanay Rizal.
Tanay rin. Hindi, Taal Lake yan. Joke lang, wala akong
Dali mo yung bangka mo dito. Tapos manghuli ka ng isda.
Nakakabingi yung pressure ng ano.
Ano, saan na yung video mo, bro?
Ito, ito. Ano ba?
Hindi, yung...
<laughs> Ano ba?
Ano ba talaga yun?
Look, ang ganda oh, may dagat.
Ang ganda! Ang gandang pagmasdan ng kapaligiran. Marami sigurong ano dyan, alimasag, no?
Alimasag. Ay, ganun pala yun.
Ganda oh.
Ulit, ulit.
No, you are God. When the
Nakausap kita!
Ay, ano na?
Sabi ko, pasa mo sa akin yung video ka dyan.
Ay, hindi ako nakapag-video dun. Promise.
Eh, sino lang binidyo mo?
Ikaw lang.
Ay,
Basta <laughs> gusto ko pagmasdan.
ay, ayan ka na lang.
<laughs> Yo, yung iPhone ko yung nakikita. Ah. Dikit natin sa salamin.
Wala na.
Ganon pala. Dapat idikit mo siya sa salamin para hindi mag-reflect.
Bro! Ayun, ayun.
Ayun, ganda. Ang ganda talaga ng view ng nasa gilid ko. Ang ganda ng view na na nasa gilid ko. <laughs>
Ano naman? Nadadala mo ako sa salita mo. <laughs>
<laughs> Ah, ba't ayaw mo maniwala? Eh, totoo naman. Ayaw mo, wag mo, wag mong sabihin pangit ka. Ganda.
Sasakyan ka rin.
<laughs> Bili ka na. Mas driver kita.
Alam mo mag-drive.
Driver nga kita dahil di ako marunong.
Ay, driver mo ako.
<laughs>
Okay.
Ganda.
Kahit malubat na ako.
Wala eh. Power bank wala. Nasira yung power bank ko. Ay, oo. Dagat na yan. Dagat na yan, sis. Ganda.
Ingay mo. Na naririnig sa video?
Bakit? Totoo namang maganda ka. <laughs> Ganda, sis.
Ay, bato na.
Yan na ulit. Ang ganda, oh.
Ang ganda, oh. Sana all.
Wow. Wow, ang ganda na sa tagiliran ko.
Wow, ang pangit sa gilid ko. <laughs>
<laughs>
Ang pangit talaga na sa gilid ko. Okay na, nangangawit na ako. Pwede, pwede pa hawak. <laughs>
When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Ay, oh.
Oh, ang ganda.
Nasa bunganga na tayo ng ano, Taal Volcano. Hello, ang ganda. Amazing. It's a breathtaking view. Grabe.
Kasing ganda mo. Ayun, maganda yung part na yun. Nakuha ko yun.
Ah, buti na lang.
<laughs>
Buti na lang hindi ako na, buti na lang hindi ako nag-post.
Ganda yun, sobra. Sa birthday mo, kailan birthday mo?
Ah?
<laughs> Kailan birthday mo?
Ah, ah, three years pa.
<laughs> Three years.
<laughs> Three years pa ang birthday ko, sis.
Kailan?
Ano ba naman yan? Ala, uy, hindi ko na tuloy na post.
Ang ganda talaga. Mas maganda to.
Lo, lo. <laughs> Parang piranha, Ilong Ranger. Pag umabot na to ng ano, one hour, i-stop ko na. <laughs> Ay, lubat na pa, baka malubat ako. Kaya nga. Ta
Hindi pa tayo nakarating.